Hi guys, good day to all. For today's video gusto ko lang e-share sa inyo, lalong-lalo na sa mga hindi nakakaalam sa benepisyong taglay ng halamang gamot na ito. Ang halamang gamot na ito ay tinatawag na Matang Kuwaw. Napakaganda ng kanyang bulaklak hugis Christmas tree at ang dahon naman nito ay malalapad hugis puso. Marami nito sa ating kapaligiran kaya hindi mahirap hanapin ito. Hindi mo akalaing isang halamang gamot pala ito. Ito ay mabisang gamot para sa ubo at sipon ng ating mga babies, mapa newborn baby at hanggang isang year old baby ay pwedeng painumin ito. Maaasahan mong mapapagaling nito ang ubo at sipon ng inyong mga babies. Subok na subok ko na ito guys dahil ito rin ang ipinanggagamot ko sa aking mga anak nung sila ay mga babies pa kapag sila ay may ubo at sipon. Ang paraan ng paggamot nito guys ay kumuha lamang tayo ng tatlong daong talbos nito or yung bata pang dahon at hugasan muna. At pagkatapos hugasan ang dahon, isapa natin sa bagong sinaing na kanin na mainit pa kasing init ng mainit na ulo at takpan, and then after five minutes or more ay pwede na natin kunin ito. At pigain lang natin ito hanggang sa lumabas ang katas nito sa isang baso or bowl at ipainom natin sa ating baby na may ubo at sipon, at syempre kailangan natin gumamit ng dropper para walang tapon. At pwede din tayo magtapal ng dahon ng Matang Kuwaw sa dibdib at likod ng ating mga babies kung malala ang ubo at sipon, at ganyan ang dahon na kukunin natin yung bata pang dahon. Pero bago natin ilapat ang mga dahon sa dibdib at likod ng ating mga babies, kailangan muna natin pagulong-gulungin sa ating mga palad, diinan natin ng konti hanggang sa lumambot ang dahon nang sa ganun mailapat natin sa dibdib at likod ng ating mga babies. Napakabuti talaga ni God, lahat ng creation niya ay may iba't ibang taglay na benepisyo sa ating kalusugan, kaya kung kayo ay kapos sa budget na katulad ko, ano pang hinihintay nyo, mag-herbal na tayo nang sa ganun makatipid tayo sa gastusin, manggangawa lang tayo sa ating kapaligiran. Thank you for watching this video guys.